Good evening mga kagala. Ayan. Mapapansin niyo medyo nagra-ride tayo ngayon. Malayo-layo itong pupuntahan natin. Medyo nagkakalituhan pa kung San Francisco, Quezon ba talaga yung Aroma Beach Resort o dito lang sa May Lucena. Pero sana malapit-lapit lang, no? <laughs> Ayan, sa kasalukuyan mga one, ano na, no, one A M ng madaling araw. Ayan. Meron tayong limang kasama. Kasama na ang president ng K Y T, yan, si Keso, nasa unahan. Siya ang spearhead at ako ang sweeper. As usual, lagi naman ako sweeper, di ba? Masanay tayo sa ganitong, ano eh, ganitong trabaho pagka group ride. Anyway, umalis ka siguro kami mga twelve sa Cardona. Kasi hinintay pa namin sila. Pero sabi nila kapag ka pumunta ka daw ng San Francisco, Quezon, naabutin daw ng six hours. Pero kung mga ano lang, mga nasa Lucena lang talaga yung pakay namin, mga three hours lang yun or less pa. So tingnan natin guys, no. Pagka San Francisco yan, sigurado putok na yung araw kapag ka nakarating kami doon. Yan, wish, wish us luck guys, no. Medyo madilim, madilim tong ride natin. Pero sanay na tayo dito, nakapag-Bicol nga tayo. Hindi lang natin alam kung anong mangyayari sa daan. Syempre, safety first. Pagka mga ganito kalayong konting, konti naman na malayo. Kaya naman natin mag-ride ng twelve hours ng ano eh, kahit night ride. Nga, tanggal nga. Kala ko kanina malalaglag na eh. <laughs> Kaya hinarurot ako eh. Ayan oh. Pabalian ng ano, <laughs> ng plate number yung, yung holder yung isa namin kasama. Kaya huminto muna kami, hinabol ko si Keso. <laughs> Sandaan mahigit. Ayan, tuloy ang ride. Kinuha muna yung plate number niya, pinasok muna niya sa ano. Ayan, mukhang nagpahinga sila. <laughs> Pahinga saglit. Naka ano eh, bali ano, bali.
Kaya hinarurot ko eh. <laughs> Ayaw kasi paawat nito eh. Ah, bali nga. So ayan, mukhang tatalian na.
Wala nang
Oh, mahirap kumuha ng ano, plaka ngayon. <laughs> Ayan, mukhang itatago na lang. Keso, oh.
Ano, sa may Red Horse?
Sa may Red Horse. Yan, mukhang tuloy tayo. Tayo natin sila. Dahil tayo ang sweeper. Sige.
Caltex tayo, bro.
Oo, sige. Muna kayo. Ayaw. Oh, ayaw mag-start. Teka lang, tinatawagan ko ah. Tawagan ko si Keso. Oh, ayaw pa mag-start nung isa. Sinat ko na. Di matawagan eh. Tawagan ko ulit. Ayaw mag-start nung isa, yung N MAX. Di nag-start, nandito ako. Oh, sige, sige. Teka bro, hintayin natin ah. May kuryente dun sa panel, ayaw mag-start. Naka-take two kaagad tayo. <laughs> Naka-take two kaagad tayo. <laughs>
Hindi magtanong.
Pa?
Oh.
Papunta na ito ng Swan, ng Tanawan.
Malayo pa po.
Malayo pa po.
Saan pa?
Yun, malayo pa.
Ah, malayo pa.
Oo.
Salamat ah.
Sige po.
Salamat.
Layo ng biyahe na. <laughs>
Tanawan?
Tanawan, Batangas siguro.
Batangas siguro.
Naka-take two kaagad tayo guys. Yung isa malalaglagan ng plaka. <laughs> Ito ayaw mag-start to. Dito pa lang tayo pa pa-Fami. Pa Red Horse dun sa pababa ng pagbaba dito sa may Rizal, no. Engine eh. Naka-check engine siya.
May battery naman eh.
Hindi, ito nga. Pa-check engine yan.
Oo nga eh, kaso hindi lumalabas kung ano yung error niya eh.
Lagay muna natin yung motor sa likod. Ito wala tayong early warning. Kina kinakalikot nila yung motor. Sana maayos kasi mataga, malayo-layo pa kami. Ah. Makapag early warning tayo sa mga dadaan.
Parehas ba yung battery? Ano ba battery nito?
Ah, uh, tawag doon?
Pwede yung sa Mio?
eight yung akin.
Ha?
Alam ko eight yung akin.
Hindi, pwede naman yun eh. Wala akong wire dyan. Ay, nakalimutan ko kasi yung wire.
Wala. Pagka kunwari, napornada ako ng ganyan, tulak.
Ha?
<laughs> Tulak. <laughs> Gahamog na yung helmet mo. Medyo mahamog dito, malamig na. Posibleng sa bakbak yan, ang bagal pa natin kanina eh.
Uh,
May nag-loose lang dyan.
pero, busina eh. Ay, wala na pala yung brake. Kapit na ako dun.
Yeah.
Ano? Oh, di ba?
Mm, yun.
Sabi sa'yo eh.
Yung wire.
Wire niya, putol. Diba? Ano, ano magkano?
Hindi maganda tol, masikipan ba na
Yan guys, no, naayos naman. Siguro mga after thirty minutes, naayos na rin siya. May nag-loose lang na wire. Loose na wire kaya hindi nag-start yung N MAX. Tara. Kaya nga eh, tuloy. Tuloy na tuloy ang ligaya. <laughs> Yan, minsan may mga nangyayari talagang ganyan. Pero usually, inaasahan ko yung mga ganyang pangyayari pagka uwian eh. <laughs> Ito kasi wala pa kami sa kalahati, may nangyari na. So yun, ganun kasi talaga ka-importante yung role ng sweeper sa grupo. Kapag kami mga nahuhuli na ganun, hindi mo pwedeng ipagpa, ano yun, pagpasa walang bahala yun. Kasi katulad na, may nangyari, di ba? <laughs> Kapag iniwanan ko yun, hindi nila malalaman. Tuloy-tuloy siguro sila sa pagdadrive. Kaya napaka-importante ng role ng sweeper. Kaya kahit nakahuli ka, sila yung pinaka crucial yung trabaho sa pagdating sa ride. Ayan, tuloy-tuloy tayo sa pagmana, pagbiyahe. Ayan, no? Medyo fast pace yung takbo ng ano namin, biyahe namin. Pagka group ride kasi madalas sa akin laging mabagal, pero sila ang bilis nila. <laughs> Pag solo ride, syempre ibang usapan na yun. Pero ito group ride, medyo nag-eighty kami, nag-iisang daan din. Mga gantong kurbada eh, ayun. Ah, medyo binabagaan ako kasi medyo hindi ko kabisado tong part na to. Tsaka may mga, ang daming surprise eh. Ang daming mga butas. Nakakahabol naman tayo sa kanila eh. Siyempre kailangan, kapag ka magra-ride ka ng malayo-layo, kailangan ingat din talaga.
One eternity later.
And good morning guys, ano.
After ng ilang oras na pagdadrive dito sa may Pagbilao yata to, Quezon. Medyo nagkaroon tayo ng ilang problema kaya ang oras ngayon six thirty to na. Kasi yung N MAX na kasama natin yun, nagloko na naman yung yung motor niya, hindi na naman nag-start kaya inayos na naman namin siya. Nung una, ano, kala namin magbabago yung plano pero mukhang tuloy pa rin tayo sa may San Francisco, Quezon. Tingnan natin. Yan, tuloy pa rin. Enjoy lang natin yung mga rides, no. Ayan, update lang ano. <laughs> Mukhang nagkahiwalay kami ng daan nitong grupo namin. Mukhang napasolo ride ako. Hindi ko alam kung dumiretso sila doon sa may ano eh. Patuloy-tuloy na yun papuntang Bicol eh. Pero ito dapat kasi yung daan eh. Ito yung tinuturo ni Waze. Pero basta puntahan na lang natin kung ano yung nakapin. Tapos kita-kits na lang kami doon. Kasi wala, hindi ko sila nakikita ngayon. Wala, wala sila sa unahan ko. Ayan, too bad no kung dumiretso sila ng daan na yun. Kasi totoo lang ayoko ng daan na yun eh. Bukod sa bitak-bitak na, ang dami mo pang kasabayan na truck palagi. Walang truck ban sa ano na yun, sa highway na yun. Kaya nakakainis siya daan. Pero ito, sinusundan natin yung kung ano yung tinuro ni Waze. Tingnan natin. Kasi doon din naman ang punta natin. Magkikita-kita na lang tayo doon.
Tumawag na nga sila. Pero ano eh, ito kasi tinuro ng ni Waze na madaling daan. Minsan naniniwala ako kay Waze, minsan hindi eh. Tsaka ayun, alam naman natin, marunong naman tayo mag-solo ride talaga. Kaya nung medyo nahiwalay tayo, naramdaman ko na naman yung freedom. <laughs> Anyways, magkikita daw kami sa may Catanauan na. Ayan. Nahiwalay nga talaga. Ba't kasi sila dumiretso, hindi ko rin alam. Napakaganda ng daan dito. Napakapatag ng daan, tsaka walang mga truck na ano, pasabay. Anyways, kita-kits na lang para sa kanila, no?
Now break it down.
Ayan, dito tayo sa may intersection ng Lopez tsaka Catanauan. Pero wala pa rin sila, no? Tara, manginis tayo. <laughs> Alright. Ayan. <laughs> So may nakikita tayong ano doon, mga refreshments, no? Medyo pahinga muna tayo. Dito na tayo sa may Catanauan, corner ng Lopez. Dito daw kami magkikita.
One hour later.
Ayun guys, no, ten na. Magte ten na actually, ilang minuto na lang, wala pa rin tayo sa ano. Hindi tayo nagkita dun sa intersection ng ano, ng Lopez tsaka ng Catanauan. Pinapatuloy na nila ako ng San Francisco, pero nakakalito kasi yung beach na hinahanap namin wala talaga sa mapa. So hindi ko alam, wish me luck, another one hour tong ride na gagawin natin pa San Francisco. Sana lang talaga nandun yung Aroma Beach, no? At mukhang doon na natin sila makikita if ever. Sana lang hindi San Narciso kasi another hour yun. If ever eh, mga twelve tayo makakarating doon. Sana ito yun, San Francisco. Hindi ko lang kasi alam ba't di nila naisip na lumiko dito sa side na to. Kung ito naman talaga yung punteriya nila, bakit pa sila nag-highway pa, actually pa Bicol yun eh. Dapat dito na sila dumaan, dito na sila dumaan sa dinaanan ko eh. Actually nakakaramdam na rin ako ng konting pagod. Doon sa intersection ng Catanauan tsaka, tsaka Lopez, pa Lopez. Medyo naka-idlip-idlip tayo. Isang oras din ako naghintay doon eh. Akala ko kasi dadaanan nila ako, tas dito na sila dadaan mismo. Hindi ko lang talaga alam bakit pa sila nag San Narciso kung San Francisco lang din naman yung way nila eh. Kasi yung mapa, ang layo eh. Malayo yung dinadaanan nila eh.
Sinusunod ko pa rin yung Google tsaka si Waze eh. Kahit papaano man napalapit ako. Siguro kung drive ko na lang yung pinahinga ko kanina, baka nandun ako sa San Francisco talaga. Tapos sila malayo pa iikutin nila. Di ko alam bakit di sila nag-Lopez eh. Baka may nangyari or ano, tingnan natin. Meet na lang natin sila mamaya. Grabe ang ganda dito. Parang kung ako yung papipiliin, mas pipiliin ko yung buhay na ganito. Yung nasa probinsya ka lang, pa-chill-chill. Tapos mga sampung milyon, ganun. Sarap dito. Mas masarap pa to kaysa dun sa Antipolo. <laughs> Hindi kasi masyado nang civilized yung Antipolo. Kumbaga, dumarami na rin yung tao eh. Parang syudad na syudad na rin kasi siya. Hindi katulad nito na ang simple ng buhay ng mga tao. Yan, chill lang talaga. Sarap. Yan, as of now, nagpalit na tayo ng battery, ano. Yan, na-discharge na yung isa nating battery ng Insta. And wala tayong signal. Wish ko lang may signal dun sa mismong pinakabayan ng San Francisco. Kasi mula na San Francisco Road na to eh. Yan, thirty minutes nandun na tayo. Nandun na tayo sa bayan ng San Francisco. So hanapin natin dun kung may Aroma Beach ba talaga. Tapos let's hope na makakita natin sila Keso and the group. Ayan. Let's go. The Lone Rider Tours talaga. Ba't kasi nagkamali ka pa ng liko eh. <laughs> Wala, shit happens man. Sorry, sorry. Pero enjoy na lang natin to. Hindi ko alam kung nakasunod sila sa atin, no? Pero ang nasa San Francisco na kasi tayo ngayon eh. I guess wala sila. Nandito na tayo sa San Francisco. Hahanapin na lang natin yung Aroma Beach Resort. Para pagdating nila okay na. Prepared na, no? May signal na naman dito tsaka nakikita ko na yung dagat eh. Ganda nga eh. Nilantangan, San Francisco. Hahanapin natin tong barangay na to, tong Nilantangan, no? Tatanong-tanong tayo. Pwede magtanong, boss? Saan po yung Nilantangan?
Ah, layo pa. Madiretso ka pa dyan sa Kabayanan. Pagdating ng terminal, makakaliwa ka.
Pero San Francisco pa rin po yan?
Oo, nilantangan. Layo pa yun.
Mga ilang oras po yan? Oras pa?
Hindi naman naabutin ng or at isang oras. Lapit, ano lang, kaso malayo-layo pa. Mahirap lang kasi yung daan.
Sige, salamat po.
Malayo-layo pa nga to guys. Kasi yung nilantangan nakita ko na. Pero thirty minutes pa daw siya. Ayan, in-inform natin sila Quezon, no? Na nandito na tayo sa town proper ng San Francisco. Pero grabe. Ang layo naman itong beach resort na to. Ganito ba to kaganda? Baka mamaya. <laughs> Hindi naman sa ano, pero grabe, napapagod na kasi ako. Sobrang liblib niya siya, ang layo niya talaga. Hindi to kakayanin ng ano, ng mga, yun, ng mga nawawala. <laughs> Mga hindi sanay sa long drive. Actually, long drive na nga to eh. Yun, sana makita nila yung message ko. Sir, pwede magtanong, saan po yung nilantangan? Dire-diretso lang po. Salamat po. Thank you po. Yan, so na-confirm natin na nandito nga talaga yung nilantangan. Actually, pag nawawala na ako, yun na yung tinitingnan ko yung mga barangay na eh. Kasi hindi talaga nakikita siya sa Waze. Kailangan mo siyang hanapin ng mano-mano. Nasanay ako sa ganyan dahil sa Lalamove. May mga nawawalang address na hindi mo alam kung nasaan. Mukhang malapit-lapit na rin naman na tayo. At binubusog pa rin yung mata ko ng view na ganito, ano. Ganito. Grabe. Mukhang worth it naman to kasi parang tingin ko konti nang pumupunta dito eh.
Few moments later.
Sir, dito yung nilantangan?
Nilantangan.
Ah. Saan yung Aroma po?
Aroma.
Oo. Aroma Beach Resort? Saan po ba? Doon po ba?
Hindi. Ay, naandun po yung sa ano, pagsangahan. Nagapatabas kami ngayon doon.
Bugawan.
Nagapalinis ako, yung ilalim ng aromahan.
Hindi ba nilantangan yung ano?
Baka po Maria. Hindi. Aroma Beach iba yun, doon talaga yun.
Saan po yun?
Doon yun sa Puga Pagsangahan.
Aroma Beach.
Malayo po dito?
Malayo po. Pero ang lantangan po harap nyo.
Oo. Oh. Hindi naman nilantangan yun eh, di ba? Hindi naman nilantangan.
Yung pulong, yung Aroma Beach po, yun ay doon sa akin pong inapalinis. Dito po ay nilantangan. Ang beach po dito ay Pulong Maria ang pangalan.
Yun nga, bakit ganun? Bukas po ba yun?
Bukas po ngayon doon.
No signal dito.
Ah, buyer po. Buyer kayo, buyer.
Hindi oh, may mga kasama rin po akong ano eh. Nahiwalay lang ako eh. Wala po bang dumaan dito?
Ay, wala po. Doon po dumaan yun. Mga vlogger po kayo?
Hindi po, mga rider po.
Ay, naroon po yun dumaan sa Andres. Kayo ay pumasok ng Mulanay.
Ilang minuto pa po yun?
Ah, oras pa po ang tatakbuhin nyo.
Isang oras pa, takbuhin mo.
Saan ba talaga?